Hello guys, good morning. Yan, may nagtanong sa akin kung maganda ba mag-D H dito sa Qatar kasi mag-a-apply daw sila ng D H dito. Nasa agency na daw sila. So, ay ayoko naman i-disappoint kayo. Ang gawin ko na lang is bigyan ko kayo ng positive and negative. First, yung positive muna tayo. First, ang Qatar is napakalinis po yung Qatar. Maganda po yung mga view dito. Malalaki yung mga bahay. May mga maliliit din na bahay, ganon. So, may mga amo rin na mababait dito kasi meron naman akong nakikita na ten years, twelve years, fifteen years sila sa amo nila. So, may mababait na amo dito. Tapos, ma-, mayaya-, mayaman itong lugar na to. Kahit maliit ang lugar na to is mayaman ang lugar na to. Tapos, ma-, minsan kung makatagpo ka ng amo na mabait is meron kang off. Kung makatagpo ka talaga ng amo na mabait is meron kang off. Gaya ng ibang nakikita ko sa Souq Waqif, may mga off sila yung iba doon. So, yun nga guys, yun yung positive natin na i-pray lang natin na ganun yung madatnan natin na may food, may pagkain kayo, meron kayong supply every month sa mga everyday hygiene nyo, ganyan. So, yun yung positive, may mga ganun na amo dito. So, ang negative naman na amo dito guys is may mga amo dito na ano, kubos, <laughs> kubos. Kailangan handa kayo sa kubos, yung walang kanin-kanin kasi hindi sila mahilig kumain ng kanin. Ganun, ang mga ano dito, mga hindi ko alam, hindi talaga sila mahilig kumain ng kanin. Mga ano lang talaga, mga kubos lang yung kinakain nila. Minsan kinakain nila yung ano, mga makarona, ganyan yung nakikita kong kinakain nila. At saka minsan kuripot yung among madadatnan mo dito. Tapos lahat ng mga personal na gaya ng mga napkin, mga Colgate, basta yung ano mo sa katawan is ikaw yung nagpo-provide. Tapos ang sweldo dito is one thousand four hundred sixty. May mga among ganun, basta estriktong amo, ganun yung ibibigay sa'yo. So babawasan mo pa yun sa personal na ano, mga things na gusto mong bilhin para sa sarili mo. Tapos yung pagkain mo pa, kasi may mga amo dito na kuripot sa pagkain, ang ibibigay lang sa'yo is Indomie. Tapos yun lang yung pagkakasyahin mo sa ano, all months. Ganyan. So kailangan paghanda nyo lahat, mapas-positive man o negative yung madatnan nyo dito, dapat handa kayo, ganyan. Huwag niyong kalimutan yung diskarte. Tayong mga Pilipino kasi is mahilig tayo madiskarte. Yun lang talaga yung dalhin nyo dito, diskarte, sipag at tiyaga. Thank you.